Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello, what's up mga kalae? Ayan, pinakawalan natin yung ating inakay. Yan, oh. Yung dalawang hindi pa lumilipad ang natira mga kalae. At yung isa, yung lumilipad na mga kalae. Ayun oh. Yun oh, mga kalae. Yun, dumapo dun sa taas ng building mga kalae. Patay tayo dyan. Naglipara na. Ayan, nakasama na yung isang ibon natin, yung grisel. Yung dalawang inakay natin na wala kahapon. Ayan oh. Sana wag sumama itong grisel natin, sayang. At eto pa yung isa nating ibon mga kalae. Ayan oh. Yung mga ibon natin, sana makababa sila mga kalae. Yan ang hirap mga kalae. Yun na, dumapo na din dun yung grisel. Sumama na. Hala, nasaan na yung grisel? Nawala. Patay tayo dyan. Naubos na ating mga young bird. Wala na, hindi ko na makakita. Dadalawa na yung natira. Yun, nasa loob. Yung hindi pa masyado nakakalipad mga kalae. So yun nga mga kalae, ang problema natin. Patay tayo dyan. Sumama na dun yung isa nating ibon mga kalae. Paano makakauwi yan? Ayun, nasa mga taas oh. Kalae. Yung grisel wala dun, hindi ko makita. Yung mga kalae, patay tayo dyan. <laughs> Naku po. Ayun ang ating isang grisel, <laughs> lumilipad pa. Yun. Sabi rin yan. So yun nga mga kalae, ano, nalintikan na tayo. Naubos yung ating mga young bird. Ayan pa yung isa, lumilipad pa. Ayan na mga kalae. Ayan oh. Lumilipad. Yun, bumalik yung grisel. Very good. Yan, batcher na to. Makakauwi na to. Yun, bumaba. Yan mga kalae. Yan ang ating mga ibon. Malilikot. So pag nga ganyan, eh, wala pa kasing kulay yung mata nila. So possible na mawawala pa yung mga yan. Ayan pa, yung dalawa mga kalae. Ayan na nga, sinasabi ko mga kalae. Ayun, yung dalawa pa oh. Nasa taas pa oh. Nakatingin dito oh. Sana bumaba. Pag bumaba yan na huli ko ngayon, kukulong ko na lahat ng ibon natin mga kalae. Para hindi na sila mawala. Ayun oh, nasa taas oh. Mga ibon natin, mga young bird. Kahapon pa yan dyan mga kalae. Pero yung isa, ngayon lang. Tapos yan na nga, oh, umuwi na oh. Kasi dito nagugulat dito sa dalawang to. Ayun oh. Yun oh, yung dagit natin sa kapitbahay. Grabe yan mga kalae. So wala naman tayong magagawa kung mag-overplay sila. Pero yung grisel, very good na, nakakauwi na siya. So good sa good sa tayo <laughs> dyan mga kalae. Pero dito, magdedelegado pa tayo mga kalae. Kaya abang-abang na lang tayo sa mga susunod na kabanata ng ating mga inakay. Ayan no. Pero tong mga to, di pa to makakalayo mga kalae, yung dalawa. Pero yung grisel, makakalipad na yan, mahaba na pakpak niya. Halos lampas na ng buntot niya. Kaya ayan. So pero hahayaan pa rin natin yun mga kalae na bukas maghapon para masanay na sila sa labas. Kung ulanin at arawin man sila dyan, okay lang mga kalae. Pero to sasaraduhan natin kasi yung init diretso sa tubig nila at patukaan. Kaya Delikado yun mga kalae. Pero itong tatlo, yung tatlong nauna, naunang batch, ay ayan, nasa taas na mga kalae. Tatlo na sila. Malilintikan na tayo dyan. Pero wala tayong magagawa kung hindi sila uuwi mga kalae. Ganun talaga ang pagkakalapate. May nawawala, may hindi. Ayan, so yan, iiwanan muna natin to. Sasaraduhan ko muna to mga kalae. Itong kulungan na to. At tayo ay tutulog na. Kasi nga galing tayo sa trabaho. Ngayon lang tayo umuwi mga kalae. So napakain na rin natin sila. Iniwanan ko na rin ng patukayan. So goods na goods na yan mga kalae. Goods na goods na. Yung mga inakay na lang ang intindihin natin mga kalae. Kasi nga ando dun yung iba sa taas. Eh may nagkakalapate rin dito. Kaya mahihirapan tayo mga kalae. Baka sumama dun. Hindi natin makukuha yun. Eh wala tayong magagawa dyan mga kalae. Kaya naman mga kalae, dito ko natatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae. Kaya ikaw na nanonood, magyakag ka pa mga kalae. Salamat sa iyo mga kalae. Abang-abang na lang tayo sa susunod nating mga video mga kalae. At hayaan nga natin tong mga alaga nating mga kalapate dito sa bubong. So bye-bye. Salamat.
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?